I don't know what place that one is. Part ng Hong Kong ito.
Hello guys, good morning. This is JonangGala Vlog. So we are still here in Turret Hill, guys.
So may kwando no, may solar energy.
Solar.
So nasa city.
Ayaw na ng tuhod ko.
Ha? Sisipon ako. Ayun tuloy, oh, connecting to other side.
Yeah, parang ano yan eh, parang yung sa Maonshan.
Maonshan.
Oo. Wait lang. No, you don't. You go down one side off. Ouch! Careful.
Ay, oo, dapat wala to. Kunin natin kasi nakakakwan siya.
Wala, wala. Maano siya, matibay siya.
Ah, matibay.
Matibay siya. Maglagay na lang sana ng ribbon.
Kaya nga, nakakwan siya.
Masakit eh.
Hindi siya, paano kung kwan ng kwan mo dito,
Natusok ako. Sorry. <laughs> Pinutol kita.
Eh di mas lalo na yan. Nakakadisgrasya yon kasi hindi siya kita kaagad.
Ako nga, hindi ko nakita eh.
Kailangan malagyan siya ng colorful na ribbon.
Yung sa nilalagyan nila ng ano, ng bote.
Oo nga.
Yung paakyat pa sa ano, sa Hong Kong is yung mga nakausling mga pinaglag ayun sa hagdanan, di ba natanggal na yung mga bakal doon?
Oh.
So, may mga bakal-bakal doon, di ba?
Oo.
Nilalagyan nila ng ano, mga bote, mga mineral, lata, ng ano, soft drinks yun. Saan ba tayo dinadala nito ng ano?
Dito sa Kasukalan, palibot-libot.
Ayaw niya dinala, hindi ko sumama si ate, sabi niya, sinasama ko eh. Ayaw niya kasi maganda.
Naku, Diyos ko Lord. Ay, ading, kung kunanan ko ajayin.
Ako, ate, ate, hindi pa lang kanya. Lakang, ako, nagbubuhat ako ma. Wala na ako mga excuse ko. Dati nga ako makabarin mo. Hindi ko pumunta.
<laughs> Ang hirap kasama yung gano'n. <laughs>
Apo, apo, nayawawan tayo saan. Apo, ate.
Oh, nagtagari yards. <laughs>
Kala sa isip lang kanya. Alam na alam yung ugali ni ate, ano? Pero gusto niya sumama na ano, mag-hike. Pag niyayaya ko naman, ayaw naman niyang sumama.
Kailangan kasi ang nag-hike talaga, talagang yung kwan niya. Kumbaga, ma-adventure, ma-porsigido. Alam mo yon yung
Hindi na pala yung dalawa yung sa bundok ng Kasukalan.
Alam mo, buti na lang nag-leggings ako. Kasi ang bala ko kanina, short tapos stocking. Kung hindi, <laughs> alam mo, punit-punit na sana yung stocking ko dito.
Yun din sa akin. Ganun din sa akin.
Run na sana yung mga ano ko dito, stocking ko.
Naka-stocking kaya ako. Tapos sabi ko parang ang lamig sa labas, mag-leggings na lang ako. Kaya pinatungan ko na lang ng leggings, hindi ko na tinanggal yung stocking. <laughs>
Buti na lang. Kung hindi, ay, sus, ano ko. Sulit naman yung hike natin, kahit dalawa yung ano.
Wow.
Diba sa tayo po tayo?
Naka-turret?
Turret.
Turret? Naka-turret,
Turret Hill.
naka-turret hill? Turret Hill?
Hello!
Hi!
Nasaan na kami ba?
Nandito ba lang?
Pasaway. Masakit yung ano, masakit yung mga hiwa nila. Yes! Malayo pa sa katotohanan.
Feeling mo lang malapit to, pero malayo pa to.
Ayan, layo pa sa katotohanan.
Kasi ikot-ikot ka pa nito eh. Parang pag-ibig lang.
Lang.
Pinaikot-ikot ka, tapos pagkatapos kang iikot, iniwan ka bigla nang walang kadahi-dahilan.
Iniwan ka bigla.
Ang lupit mo, boy. Bakit ganun? Pagkatapos ng lahat ng pagpapaikot. <laughs> Ambot na lang, oy.
Hindi nadaanan namin. Masakit ka pa. Naalala mo nung naglungkutan tayo.
Ayun, mas grabe yun. Kalbong-kalbo yun eh. Wala kang mahawakan.
Nung pababa na tayo, grabe yung tuhod ko. Hindi ko mailakad yung tuhod ko.
Halos,
Halos hindi ko maibalik ko yung tuhod ko.
hindi, okay lang naman sa akin yung kwan ko doon. Kaso nga lang yung dinadaanan natin, yung halos magpadaos-dos ka na kasi nga wala kang mahawakan na kahoy.
Tapos very dry pa kamo.
Isang init pa. Wow. Di ba?
So dry.
Halos hindi na natin ipagpatuloy dahil sa sobrang init.
Pero kung hindi natin hinintay si Kara, matapos natin na doon sa ano na sliced bread.
Ay, oo.
Kaso si, ano, ayaw na niya eh, si Daisy.
Daisy.
Kasi walang tubig.
Ayun na ni Daisy. Oo.
Alam mo yung sana pala ako, nung nakapunta tayo doon, nung nakita natin na malinis na kasi parang ano, yun na pala yung pineapple, ano doon sa may ano, Castle Peak.
Maliit na ano. Saan?
Doon sa ano, naglungkutan tayo, yung kabilang yun eh.
Ah.
Pag umakyat ka doon, binaba mo tapos umakyat ka doon, ano, wala na, namatay na.
Okay.
Puno na. Ano na yun, yung Castle Peak. Ikot, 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 ikot.
Oh, ang init. Nainitan ako.
Ilang kamay na kaya mga nakakahawak dito sa mga kahoy na to?
Oh, paano na?
Di ba? Ang siswerte nila.
May mga iba kasi nag-hard times this day, this day. Bakit ka naman kumawala? Alam mo, gusto ko na.
Yung may...
Oh! Bakit mabumili ka ng ano? May spike, please.
Okay lang yan. Ikaw naman masyado kang kinakabahan eh. Alam mo yon? Mabawas-bawasan mo yung pagkakape mo.
Alam mo, gusto ko na umuwi at maligo.
Wow. Uwi na nga tayo, di ba? Saan ba to?
Same pa din.
Diyan?
Oo, same pa din naman.
Same pa din ba? Oh, may mga pine tree dito, oh.
Hmm.
Hindi nawawala mga pine tree.
Hindi na.
Yahoo! Lapit na tayo. Lapit na tayo sa gitna, guys.
Hindi pa kasi na mapapa, ano yun, mapapagkakatakan ng laban. Mapapabilis na
Kasi nga pababa. Alam mo yon? Yung tinatawag na gravity.
Uy, meron dito, meron din dito.
Oh.
Silipin ko nga doon.
Baka viewing area lang dyan. Wow.
Hindi, daan din.
Daan, oh, may pamusika pa dito si Mayor.
Ha?
Ayan, oh, may pamusika.
May daan din dito. Dito na tayo dumaan.
Dito sa pamusika.
Hey! Purple! Wala ko dito mga ganito talaga. City!
Yan, ang city, city, city 1, city 2.
Ano naman dito na?
Tayo, kung may paribon dito. Kung may paribon dito si Mayor, dito tayo. Kung may paribon. Asan yung ribbon? Ayun, oh, may ribbon dito na orange. Wag lang itong paribon na to is paakyat.
Paakyat na naman yata yung route na yun.
Hindi, may pababa naman. Ito oh. Oo. Ito oh, going there. Dito sa may gilid ng fence. Sa green. Here. Sige, suong pa more. So, it looks like may paribon pa dito. So, dito tayo. May paribon na white dito eh. White lang nilagay. Dapat hindi siya white. Wow, namili pa talaga eh.
Anong kulay ba dapat?
Ayun oh, kasi masyado siyang...
Na, hindi, ano to, blue dati. Tapos, sa lumipas na panahon, nagkita.
Ayun, oh, may kwan na dun oh, may minibus.
So, ayan na guys.
May minibus na dun.
Pababa.
So, nasa tama tayo.
Parang hindi rin.
Ha?
Parang hindi rin.
Bakit? Bakit parang hindi rin?
Sige na, baba na lang.
Eh, gusto mo bang bumalik?
No? But, ano na lang yan.
Oh, may pavilion dito. Ay, may pavilion, may kwan dito. Oh, may pa-kuweba si Mayor dito.
Kuweba.
Oh, may pa-entrance.
<laughs>
Hindi, may pa-exit. Oh, di ba?
Madulas din, pati yung mga dahon. Ayan guys, ang ganda ng ano.
Ayan, oh, di ba? Ang ganda.
Yan.
Oh, may pa-kwan dito si Mayor, oh. May pakugon. Oh, di ba? Oh. So, bababa tayo dito, guys. So, papasukin po natin ang exit.
Lingon ka nga.
Huwag ka magulo, bakit?
Lumingon ka naman. Ay ko. Oo, matangkad ako. Nauntog ako.
Ah, grabe, may pabaging pa talaga si Mayor. O, di ba?
Nauntog ako.
May libreng pabaging. Kasi nga madulas dito. Kaya kailangan may pabaging.
Kaya mo
Yun. Thank you, Lord.
yung sapatos mo kung malinis madulas.
Thank you, thank you, thank you. Nandito na po kami sa may
So, we're here in the kalsada pa din.
kalsada. So, which way we're gonna go?
We're in the kalsada. So, we're going down here to find sasakyan.
So, dito na tayo. So, nandito na tayo. So, nakababa na tayo ng bundok. So, sasakyan na lang ang ating hahanapin.
Hahanapin. Tanggal naman yung aking sintas.
So, yun guys. So, natapos na kami dun sa sinuong namin na daan, pababa, dito sa highway na to. So, hindi po namin alam kung anong area ito, kung saan pong lugar itong nababaan namin. So, maghahanap po nga kami ngayon ng sasakyan para tayo ay makauwi na. So, dito parang may... So, ayan.
So hanggang dito na lang aking vlog guys. This is JonangGala Vlog at laging nagsasabi, tayo ay laging mag-iingat sa ating paggala. Bye bye and God bless everyone. Bye!